Sa ating business naman, Department of Finance, isinusulong ang General Tax Amnesty. May ulat si Cecil Alabata Cruz.
Plano ng Department of Finance na magpatupad ng General Tax Amnesty na sasaklaw sa mga buwis mula two thousand seven hanggang two thousand twenty-four. Ayon kay Finance Undersecretary Charlito Martin Mendoza, maaaring mas malaki ang makokolekta ngayon kumpara sa huling amnesty noong two thousand seven na nagdala ng halos five point nine billion pesos. Layunin nitong hikayatin ang boluntaryong pagbabayad at palakihin ang koleksyon ng gobyerno. Inaasahan na mas mapapadali at mas magiging simple ang pagbabayad sa ilalim ng panukalang ito. At yan ang ating balita para sa Business Natin 'To, Cecil Alabata Cruz, Radyo La Verdad, thirteen fifty, ang U N T V Radio.
Mara- maraming salamat, Cecil Alabata Cruz.
Partner, magandang balita yan.
Mhm.
But hindi lininaw ni ano, ng sec- sa secretary kung anong klaseng tax amnesty yan.
Yes. Ah, okay.
Anong nakaraan kasi dalawang klase yung tax amnesty.
Mhm.
Number one, sa ano sa estate. Number two, general tax amnesty for the corporate, uh, sa mga business owners. So hindi ko kanina pinapakinggan ko yung ano yung mismong ano uh, report, wala akong narinig kung anong klaseng uh, tax amnesty.
Balita. Mm. Mm.